Man iba-ibang produkto ang tampok ngunyan sa Negoshow Trade Expo na binuksan kaining Setyembre labing-walo sa Naga City. Saro sa mga exhibitors na nagbali digdi, si Ray De Loveres kan Bula, Camarines Sur, na saro sa bistadong exporter nin natong sa luwas asin laog kan nasyon. Taong twenty sixteen kan puunan niya ang pagtanom nin natong sa twenty hektaryang pagsadiring daga, hasta maipabakal niya man daa an mga ini magin sa ibang nasyon. Apwera sa naitaong tabang sa pamilya, natawan niya man daa nin trabaho ang pira niyang kabarangay.
So in-encourage namin yung mga farmer na magtanim din. At least merong ano, mabigyan ng pagkakataon na maibenta yung mga ano nila, mga produkto nila. Katulad ng laing, kasaba, ubi, ah, malunggay at yung ano, uraro.
twenty-six na exhibitor ang nagpartisipar sa negosyo. Ini man ang ikatulong pag-arangkada kaini. May tema ining negosyo, turismo, lokal na produkto, ipabisto, iorgulyo. Obheto kan aktibidad na ini na matawan nin oportunidad ang Micro and Small Scale Enterprises o M S S E S na maitampokan sa indang mga produkto asin mas maipabisto sa publiko.
Wanted the farmers to really be productive and mag-ano naman, mag-improve naman ang buhay, ano? Na bagyuhin man, meron silang ano, meron silang ah, crops na pwede nilang ipagbili kung bagyuhin man ang kanilang corn, ang kanilang rice, di ba? Huwag na tayo dun sa pag binagyo, wala na, umpisa na naman. So na-test na namin to, yung ube, pag binagyo, tatayo lang. Oh, and then it's a very high export potential. So let's hope for the best for the farmers. Kong, tulungan mo kami ha sa Ako Bicol. Ah, tulungan nyo kami in order to really uplift the ang kabuhayan ng mga farmers.
Naging posible ang nasabing aktibidad sa pakikipagtabangan kan Department of Agriculture, Nagayon, Ako Bicol Party List asin iba pang stakeholders gikan sa man iba-ibang parte kan Bicol.
For the Negoshow, ang Ako Bicol Party List is isa sa partner for this. This is the third Negoshow na po na talagang ah, sabi nga ni Kong, ah, Kong Jill na ito yung heart and soul, y- yung negosyo, 'di ba? Ito yung bumubuhay ng ekonomiya kasi dito yung umiikot yung ah, pera natin. So, 'di ba? Hindi lang negosyo makikita mo dito kundi turismo. And yung mga Bicol products. So, eh, 'di ba, ano natin, iorgulyo natin ang sadiri ta. So, yun yung napakaganda about the Negoshow. So, yun.
Mientras tanto, madurar ang negosyo sundo sa aga, Setyembre twenty-one, na makukuha sa ground floor kan L C C Felix Plaza sa siyudad ni Naga. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.